All L G U naman talaga, this has been in our budget naman sa tourism office itong surfing break. And we are happy na ang provincial government of La Union, napakalaki ng suporta dito sa surfing break na ito. And right now talaga, like last night, naka, nandun ako sa San Juan uh, with our Governor Mario Ortega and Ma'am Mariquita Ortega para doon sa, syempre, to symbolize din yung partnership natin with the surfing break between uh, San Juan and Bacnotan. Dati po kasi dahil nga din sa ating pawikan ordinance and uh, so medyo na yeah, medyo binawasan natin konti yung exposure doon sa dati. However, ang sikip-sikip talaga doon sa taas. And then they thought na dito na lang sa Paratong. But we were thinking naman na hindi naman kasi surfing area ang Paratong. And we are, uh, bukod siyempre sa ating promotion ng tourism, uh, yun pa rin talagang uh, yung dating lugar niya ang, ang mas magandang venue. And uh, ang nakita naman namin before naman we proceeded with that, uh, na ibalik sa dating venue, is uh, sinabihan ko naman itong mga staff namin na to coordinate with Kurma. Ang nakita naman nila, nakataas na kasi ngayon yung dati na hindi dati na flat. Dahil may ginawa silang dredging doon, tinaas na yung area. And then mas malayo na siya sa shoreline. And then we also uh, coordinated with uh, the different groups. And then Kurma was there also nung uh, nag-inspect sila. And ngayon, nag, uh, guma- may mga inano kami na pawikan patrollers to make sure na pag may sighting is uh, re- to report right away. Ano, syempre, minimal na rin yung ibang activity at uh, binawasan din namin ng ilaw kasi yun naman yung mga hindi, hindi talaga ano sa mga pawikan.